Away na talaga, nakita ko lahat. May mga tumumba, talaga sugatan. Ang sagot ko sa kanila,
Mga duwag! Di niyo ako kaya! Kapatid ko si Satanas!
Ito ang pagkataong inangkin ni Jun. Dahil sa kasalatan, lumaki siyang palaban sa buhay.
doon sa aking pagwi-waiter, ah, natuto ko ron mag-shabu. Kasi puyat lagi, tapos yung mga kasama mo ron, hindi tama yung ginagawa doon sa loob ng club. Nandun yung babae, tapos yung kalakaran ng drugs. Lumaki ako sa kalsada, natuto ng magmura, natuto makipag-away dahil may, may mga kapatid ako. Hanggang sa yung kuya ko, napasok sa fraternity, ganun din kami.
Hanggang sa magkaroon ng frat war.
Hoy! Ano yan?
At dahil sa kuya niya ang nahuli ng mga pulis, ibinintang dito ang limang tao na namatay sa gitna ng gulo.
Nung makulong yung kuya ko, ang sabi niya sa akin, Dong, ayong ayoko na babalitaan na napapaargabyado kayo. Kapag nalaman ko o minumura kayo na wala kayong, hindi kayo pinagtatanggol ang sarili niyo, paglabas ko dito, ako mismo ang bubugbog sa'yo. Kaya natanim sa isip ko, sa aming magkakapatid, ang malakas lang matitira, yung mahina, kawawa.
Sa mga katagang ito, nabuhay si Jun. Bumuo siya ng sariling gang.
Humanap ako ng mga bagong kasama na mas malalaki sa akin dahil hindi ako ganun kalaki. Kasi wala akong maipakain sa dami ng miyembro na pampulutan sa kanila. Hindi nila alam na nagkakatay kami ng pusa at yun ang ipinapupulutan namin sa kanila.
Dahil sa nakaugaliang ito, maging sa ibang gang ay naialok niya ang pulutan. Tila nabastos ang pinuno ng nasabing gang sa kanyang sinabi at naging mitya ito ng mas malaking gulo.
Nakita ko ngayon yung mga tropa na tumatakbo papasok dahil mas malalaki pa yung humabol sa kanila. Pero udyok ng pagkakataon na bilang isang leader ng gang, sinalubong ko yun. Nakipagsuntukan ako. Hindi nila ako mapatay-patay.
Nasa rurok si Jun ng kanyang pamumuno ng mga panahong yon. Isang gabing lango siya sa droga.
Ang sabi ko, nung dumating yung nanay ko, Nay, kain ka na. Nasisira na ulo mo diyang kakadasal. Walang mangyayari sa dyan. Tinapik niya ako sa likod. Ang sagot niya lang sa akin, anak, pasensya ka na, hindi pa ako pwedeng kumain sapagkat yung pinapanalangin ko ay hindi pa tinutugon.
Lingid sa kaalaman ni Jun, siya ang laman ng panalangin at pag-aayuno ng kanyang ina. Nang gabing yon, bagamat di dapat antukin dahil sa paghitit ng shabu, milagrong nakatulog si Jun at hapon na ng kinabukasan nang siya ay magising. Sa puntong yon,
Nakita ko na rin sarili ko nasa harapan ng simbahan. Nung time na yun, meron pala silang revival night.
Habang sinasabi no ni Pastor na ikaw makasalanan ka, ginawa ni Kristo lahat para sa'yo, para matubos ka sa kasalanan. Kung nais mong tanggapin si Kristo sa buhay mo, gusto mo ng kapayapaan at kaligtasan, wala kang ibang gagawin kundi tanggapin si Kristo. Yung puso ko na hindi ako iyakin, parang dinudurog, iyak ako ng iyak. Sabi ko, napakasama ko, ang dami ko palang ginawang mali. Pero sigurado ako ngayon, tinanggap ko si Kristo. Mula noon, nagpatuloy ako naglingkod sa Diyos, tuloy-tuloy.
Ang pagsunod niya sa kalooban ng Diyos sa kanyang buhay ay puno ng pagsubok.
Yung mga miyembro ko, andun pa rin yung kanilang pangiinsulto dahil nawalan sila ng leader. Sabi ng aking pastor, ah, Jun, mag-evangelism tayo, mag-iikot tayo sa lugar na to. Pero nung time na yun, pagdating ko sa bandang kalagitnaan, marami kong nakitang mga kabinataan nagtayuan. Hindi ko na sila nantay lumapit sa akin, tumakbo na ako palayo. At hinabol ako. Gugulpihin nila ako. Iyak ako ng iyak. Sabi ko, Lord, noong araw, pag ako ang nakita nila, tumatakbo na sila. At kapag nakakahuli ko, hinuhulog ko sa tulay. Takot sila sa akin. Eh bakit ngayon? Sabi ko ganyan. Hinabol nila ako. Yun ang pinakamabigat na hindi ko matanggap nung panahon na yun.
Ang pagdududang ito sa kanyang napiling pananampalataya ay nasundan pa ng pagpanaw ng kanyang ama.
Masamang masama yung loob ko, nalaman ko na marami pala akong kapatid, marami pala naging asawa yung tatay ko. Para akong naghanap ng tapang o ng lakas sa loob. Hindi sa Diyos ng time na yun. Binalikan ko yung nakaraan ko. Doon sa aming bahay, nagsasyabu ako.
Makalipas ang tatlong araw, agad ding naramdaman ni Jun ang malaking pagkakamaling kanyang nagawa.
Patira pa ako nung time na yun, humingi ako ng tawad sa Diyos. At naramdaman ko yung pagbigay ng Diyos sa akin ng pangunawa nung panahon na yun, kinomfort niya ako. Mula noon, tuloy-tuloy ako naglingkod sa Diyos.
Bitbit ang tapang na mula sa Panginoon, binalikan ni Jun ang kuta ng dating kaaway at ibinahagi ang pag-ibig ng Diyos na kanyang naranasan. Bukod pa rito,
Ang Diyos ay patuloy na nagpapala sa amin na ginagamit kami sa mga street children, drug addict, o dun sa mga hindi nag-aaral, pinag-aral at inilapit sa Panginoon, at marami na rin naman na naging successful ang buhay. Nagpi-feeding program kami sa mga every Sunday sa mga bata.
Ang laki ng pagbabago niya noon ay sa drugs and marijuana or troublemaker. Ngayon nagpapastor na po siya. Isang kagalakan po ayun na yung tao na dati malabong magbago na. Pero nakita ko, pag ang Panginoon na nagbago, ay talagang lahat-lahat uh, maaayos.
Kung dati kapatid ni Satanas ang pagkakilala sa sarili, ngayoy buong pusong nilalakaran ni Jun ang pagiging anak ng Diyos.
Yung kaligtasang meron tayo ngayon, hindi ito dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil ito sa biyaya ng Diyos sa atin.